Nandito nga tayo mga kabayaw sa may Dong Bei Dumpling. Matatagpuan nga pala to sa 648 ET Yuchengco Street, corner ng Titana Street, Binondo, Manila. Balita ko masarap daw yung dumpling dito. Tara, tikman natin mga kabayaw. O kabayaw nga po.
Hello po.
Sir, ano nga pala masarap dito sa may Dong Bei Dumpling, sir?
Bestseller po namin, sir, yung boiled kuchay with pork dumplings. Meron din pong plain pork na boiled. Kung ayaw nyo po yung dumplings, meron din po kami xiaolong pao. Yan, plain pork po yon.
Yun po ang mabili rito.
Opo.
Matanong ko lang sir, saan nga pala matatagpuan to?
Dito po sa, anong address? 642 Yuchengco Street, Binondo, Manila.
Binondo, Manila. Sige po, tikman na po natin yung ano yung masarap nyo, bigyan nyo po sa akin.
Bestseller talaga, sir, yung binabalikan ng tao, yung boiled kuchay with pork dumplings.
Okay, sige po. Thank you po. Isang order.
Sige po.
Anong oras po kayo nag-open?
Yung hours of operation po namin, pag Monday to Saturday, 8 p.m., 8 a.m. po hanggang 7 p.m. Pag Sunday naman po, 8 a.m. hanggang 6 p.m.
Sige po. Salamat po. Ito yung Dong Bei Dumpling. Pinaka-landmark po nito, makikita nyo katabi po siya ng Yang Yan at yung Airland Cargo. Matatagpuan mo siya. Bali tagong kainan to dito sa Binondo. Yan na po yung order natin.
Ito na po yung order niyo, sir. Boiled kuchay po.
Pwede mo makita. Tingin na po.
Ito, sir. Boiled kuchay, bagong luto po.
Yun. Tapos, lalagyan ng chili yan.
Opo, may chili oil po kami na may sesame oil, may sesame seeds.
Ito po yung, ano to?
Tapos, chili oil.
Chili oil with sesame seed. Ito po, sesame oil.
Opo, ito naman, vinegar, soy sauce na may garlic and ginger.
Ano po ang maganda dyan? Tingin nyo.
Bale, kung gusto nyo pong may maanghang siya, lalagyan nyo po siya, yan na po.
Lagyan na natin. Sige, lagyan nyo na po. Medyo, damihan natin konti, medyo maano tayo sa maanghang.
Damihan natin, sir.
Tapos pwedeng haluan nun.
Opo. Ito po yung suka na may...
Hahaluan ito. Ito yung suka. Okay na yan.
Opo.
Yun. At mga kabayaw, tikman natin to.
Sige, sir, dito na lang.
Nagkakahalaga ng 200 pesos ang boiled kuchay with pork dumpling.
Good kuchay with pork dumpling.
So mga kabayaw, ito po yung pinaka bestseller nila, yung boiled kuchay pork with dumpling. Tara, tikman natin mga kabayaw. Balita ko napakasarap daw nito. Nilagyan na natin ng chili oil, tsaka yung pinakasawsawan niya is pinakasuka. Bali, ilang piraso po ito, kuya?
14 pieces, sir.
14 pieces, 200 piece, 200 pesos. Mainit-init pa nga, oh.
Mainit, sir.
Sarap.
Mainit, sir.
Grabe. Napaka-fresh nung lasa niya. Napakasarap. Kaya pala pinipilahan to. Isa pa, napakainit pag kinain sa'yo. Talagang bagong luto, talagang bagong steam. Napakabagay yung lagay ng chili tsaka yung pinakasawsawan. Lagyan natin ulit para nakulangan ako. Lagyan natin. Ayan. Natin ulit. Mainit. Simple-simple lang pero ang sarap niya. Parang ang sarap mayat mayain. Parang gano'n. Kanina pagdating natin dito at pila, hindi ko lang natin nakunan. So mababait yung mga staff nila dito, pinapwesto tayo dito sa mismong harap nila. Okay, itong puntahan nyo ito mga kabayaw. Highly recommended po ito. Ito tayo ng sticker kabayaw. Ayan.